Kumusta aking mga kaibigan? Magandang tanghali sa inyo lahat. Welcome po sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri TV. Mga kaibigan, kasi po tag-ulan po na kanyang pagtubo. So ito hindi masyado. Sa pagkakataong ito ay narito po tayo sa aking tanim, o sa aking garden area. Ano na ba ang naitanim po natin ngayon mga kaibigan? So ito, mayroon tayong isang hilira sa pipino. Malayo-layo po ito mga kaibigan. So ito, nag-umpisa ng namulaklak. No? Ito, nag-umpisa ng namulaklak. So malapit na tayo makapagpera. Ito ng okra natin. Ito namang okra natin. Namulaklak na at sa katunayan, mayroon ng bunga. Okay. So yun pong kagandahan sa ating okra mga kaibigan. Kasi po tag-ulan, walang problema sa pagdidilig. Yun lang po ang pagkontrol sa damo. At sa insekto, hindi masyadong inaatake itong insekto. Inaatake ng insekto itong okra. Kasi po hindi masyadong nagugustuhan ng ang okra sa mga insekto. So wala tayong maintenance sa pagpatubo. Katunayan, araw-araw nag-harvest po tayo. Kakaunti lang, pero araw-araw. So maganda pag nagtanim tayo ng okra, sa loob lang ng 1.5 buwan, makapagkita na tayo. O makapira na tayo. Sa katunayan, ito na, mayroon namang na-harvest doon kanina. Okay mga kaibigan, so iba tayo na location, punta tayo dito. Okay. So ito naman ang okra natin, medyo marami-rami ito mga kaibigan. Okay. So ito hanggang dito, yun po itong nauuna. So ito, huli lang ito ng isang linggo. Oh, nahuli lang ito ng kakaunti ng mga isang linggo. Okay. So maganda naman. Maganda naman sa nasasabi ko na hindi ito nangangailangan ng maraming pataba. Sa katunayan, hindi pa ako nakapagbigay ng pataba. So tamang-tama lang ang kanyang pagtubo. Ito naman mga kaibigan, ito naman yung kalabasa natin. Okay. So ito naman kalabasa natin, hindi pa namulaklak. <clears throat> Hindi pa namulaklak ang ating kalabasa, pero maganda ang kanyang plastada. Talagang makaaasa tayo ng magandang ani sa ating kalabasa pag namumunga na ito. Mga kaibigan, yung kaibahan ng sakitaan ng kalabasa at saka yun pong okra natin, medyo May pagkaiba. Kasi po, yung kalabasa ay para tayong nag-impok sa bangko na lump sum, no? Doon na lang tayo magkukuha ng ating tubo tuwing mag-ani na tayo. So ito, sa loob ng 3 buwan, diyan pa lang tayo mag-ani. Kasi po, hintayin natin ang bunga nating kalabasa na magiging matanda o mandidilaw na ng konti, parang mahihinog na, yun na po ang tamang oras o tamang araw na mag-ani tayo sa ating kalabasa. Yun pong paghahanda natin sa lupa o pag-aalaga sa kalabasa ay maganda, yun pong naararo, nasusuyod, wala pong mga damo na matatanda, no? Pag mayroon mang mga damo na sumibol, yun po, no, nililinis natin. Sa nakita nyo, nalilinis na. Wala na masyadong mga damo. Kasi po pag mayroong mga damo, yun na po ang nagpapahirap sa pagkuha ng mga sustansya sa lupa kasi po mayroon silang kakumpetensya ng mga damo. So maganda pag malinis. Yun na pong pagtatanim natin sa ating kalabasa. Mayroon tayong kailangan, naglalagay tayo ng pundasyon na pataba na organiko sa bawat puno, no? Sa bawat puno, mayroon tayong organikong pataba at sa nagbibigay din tayo ng complete fertilizer para maganda ang tubo. So ito, maganda naman sa nakikita nyo sa kulay. Pero mayroon tayong dapat i-control natin. Yun pong orange na beetles, no, nang kumain sa dahon ng ating kalabasa tuwing bata pa. So abangan po natin yon. Pwede nating isprayan ng insecticide. So madali lang yon kasi andyan lang sa dahon tuwing bata pa ang ating kalabasa. Pag mayroon naman na insekto na yellow beetles, pag mayabong na ang mga dahon, hindi na yon makasisira kasi marami ng dahon. Okay? So, yun pong pagparami ng bunga, kailangan natin mag manual pollination po tayo. Yun pong bulaklak na babae, lalagyan natin sa pollen ng bulaklak na lalaki. Yun na po ang magpa-fertilize sa bunga para po marami ang bunga sa ating kalabasa. Yun pong manual pollination, mga kaibigan. So, tamang paraan ang kinakailangan para po tayo makapag-ani ng marami ng kalabasa. Sa pirahan naman, para hindi tayo mahirapan, mas mainam na mayroon din tayong okra. Para po everyday o araw-araw mayroon tayong magagamit na pera Kailangan magtanim din tayo ng marami-rami na okra para po mayroon tayong maibenta araw-araw. Kasi po ang okra, araw-araw ang pirahan o yung kitaan. Kasi po pag palilipasan po natin ito ng isang araw, ito ay magiging matibay na ito. Hindi na ito mababali tuwing mag-harvest tayo. At saka hindi na magugustuhan ng ating mamimili sa palengke kasi po matigas na, no? Araw-araw po ang kitaan sa okra. So, itong lecture natin ngayon ay kagandahan pag nagtatanim tayo ng okra at saka nagtatanim na tayo ng kalabasa, no? Para tayong nagdeposito sa bangko na sa loob ng isang buwan, 3 buwan, diyan pa lang tayo nakapag-harvest o pintada, no? Pintada yung ano, yung ani natin. So, sa okra naman, installment yung kitaan natin para tayo nagpahiram ng mga tao, para tayong Bombay na araw-araw <laughs> nagkolekta ng kanilang araw-araw na negosyo. Sa atin naman, araw-araw sa okra at saka sa loob ng 3 buwan, kalabasa naman ang ating ibenta. So mga kaibigan, sa nakikita nyo, ito po ang kailangan makikita natin sa sambahayang Pilipino. Yun po mga magsasaka, no? Mayroon silang palayan, mayroon silang mga gulay, at mayroon naman silang inalagaan gaya ng kambing natin. Sa gilid naman, mayroon naman tayong inahing baboy, at saka mayroon naman tayong mangga. Ganyan ang inaasahan natin na lahat-lahat tayong sambayanang Pilipino, mga magsasakang Pilipino, ay kumpleto po ang hanap buhay natin na andyan lang po tayo sa ating tahanan kikita ng pera. Hanggang dyan lang po at maraming salamat sa inyong pagpanood. Masayang araw po sa inyo lahat.